Ayan guys, kumukulimlim guys, pero mainit pa rin guys. Sobrang tirik na tirik ang araw ngayon. Ayan, subukan natin magluto guys. Guys, ito yung kawali ha. Yan, di yan mainit ha. Tuyo na yan kasi nga nakakulob na siya guys. Oh. Ato na siya butang diri guys. May naay nag-vlog 20 minutes ko no. So ato na siya orasan guys. 12:18 karon guys. Guys, diba? Pati tuwalya diri guys. Guys. Palit ta karon guys og buwad. Buwad guys, atong paliton. Uy, sarado man diri.
Nada si kuan sa inyo si Teresa?
Wa na sa ila. Palitan lang kog buwad ay. Buwaders.
Pila? Usa lang kay ako higot-higot sa pagproblema.
Meron ng buwad guys. Sigdalumdum na po diri guys. Kasi yung uwan kagahapon guys, mukhang uwan naman siya diri guys, uwan ang init guys. Pero iso, try lang gihapon ato na magluto og buwad. So yan guys, so pa na nag 20 minutes. Sisit diri na usa nato ay dad ulang ni nato kasi kanon sa misay. Dum lang gihapon buot nga na ni nato daan og mantika masking waha pay 20 minutes para mudungon na na siya ginit. O, diba? O, adlaw na pod kusog guys. Si Haring Araw, init, sige lang, init lang kay magluto tag buwad. Papainit tayo ng kawali. Sige man naglandong og init guys. Landong na pod siya guys. Murag tiuwanon na pod guys. Makaprito pa katanig buwad ron guys. <laughs> Pakita na po guys. Dito guys. Kawali guys. Karawod. <laughs> Makitaan kung usa kada ko ang atong kuwan. <laughs> Hiti naman ni guys. <laughs> Kuha na to tong karaha sa luyo. <laughs> Kuha naman ni guys. Karahiti na guys. Human. <laughs> Tarahiti man di nato idayon ang atong pagluto. Pagluto og buwad kay tarahiti naman noon guys. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. <laughs> Ugma na ni guys, pagbantang kayo ang adlaw guys. Update na tanan guys.